Tapos sumakay ka na lang, angkas ko si Arnold. Bahala ka. Barn! Barn! Barn!
Barn?
Ano na?
Ano?
Waiting kami sa Alfamart to.
Ikaw na lang hinihintay.
Tara na, willing kami antayin ka.
Hindi ang gamit mo.
Hindi, nandun sa taas dito tabok. Maingay yung motor ko pag binaba ko dito eh. Tara na.
Tara na, Barn.
Makoy.
Ando na. Papunta na sa Alfamart. Naantay din namin.
Na motor.
Hindi, nakakotse si Makoy. Kasi angkas niya si Jude. Pa, inaantay pa din namin si Jude umakyat eh. Ta, tara na.
Tagal ba kumakain ako?
Dali mo no. Ilang minutes?
fifteen.
Ah, sige.
Di ko <laughs> naman yata.
Antayin ka na namin doon ha.
Ito. Dito ka na namin hintayin.
Ay hindi, antayin ka namin dito.
Dito ka namin hintayin.
Baka lumabas ka.
Scam ka eh.
Oo nga.
Dito ka na namin hintayin.
Antayin ka namin dito kahit anong mangyari.
Park, park na tayo. <laughs> Tayo na natin yan. Para sure.
<laughs> Wala naman natin dadaan dito eh.
Wala yun.
<laughs> Wala nagawa.
Tayo dyan.
Kumain na tayo niya. Sigawan tayo niya ni Wendy.
Ah, ganun na nga oh. Ah, ganun na. <laughs> Kakape lang. A R.
Kakape lang tayo, kape lang, tas uwi na talaga, literal.
Tangina kasing kape, ang layo.
A R nga lang. <laughs> Arya Marilaque.
Kape tayo sa A R.
<laughs>
<laughs>
Asa si... Asa si...
Ito sa ito, Mike. Pati si Abby. <laughs> Arya Marilaque.
Unang content, si Barn piliting sumama. <laughs>
Wala eh. Wala kasi kami mai-content eh.
Oh, wala kami may content eh.
Ikaw na lang, Bern.
Hmm. Wendy, pakibato na lang yung gamit niya palabas mamaya ah.
Nakahanda na daw, gag.
<laughs> Handa na, ibabato na lang palabas.
Asa yung may helmet mo, no?
Alin?
Yung isa.
Anong isa?
Ang ina.
Yung sec?
Hindi gago yung ibo.
Yung ibon na kay Papa, bakit?
Kahit pala, nanghiram na ako sa'yo.
Gusto mo ramen kayo, yung may ribbon. <laughs>
Siya yung visor nun sa akin, solid pa rin.
Visor lang naman, hindi naman naman ano.
Okay na yan, huwag ka na mag-visor.
Ayun, hindi naman tanghali.
Yung sa spot namin.
Ang side mirror mo. <laughs>
Mirror di na uso yan.
<laughs> Hindi mo kailangan mag-side mirror. Barn, saan mo nabili to, Barn? Kailangan ko na ito eh.
Shopee.
Yung ano ko kasi, yung sa switch ng M D L. Ang ganda to ah. Kaso putang ina, ba't, ba't flat screw lang?
Hindi nga lumulubog yung shirt. Putang ng telling mo na yun.
<laughs> Gago baliktad kasi thread ng kabila.
Hindi. Baliktad ba?
Gago baliktad, pakaliwa yung pinilit mo?
Hindi, pa ano yan.
Gago hindi, lahat ng Yamaha kaliwa yung kabila.
Ano yan?
Ha?
Yan.
Ito nga, kaliwa to ah.
Oo, oh, yung isa.
Ito, pakanan lang.
Hmm.
Ba't ganun?
Pero hindi lumulubog. Ewan ko ba?
<laughs> Ngalas ah.
Kala kumain.
Oo, sakto pagtagdok ko. Ito dumating tayo. Gago ko.
Go, kala kumain, rep mo na yan. Pamamaya mo na yan.
Diyan na yung, diyan na yung tropa natin pa eh.
Yang,
Yan na, bibidyoan natin lumabas ng bahay.
ito man ganyan yung entrance, yung ilaw. Parang ano, palabas ng impyerno ko.
<laughs> Gago palabas ng lamay pa.
<laughs>
Di ba yung mga, yung mga, yung mga altar ganyan.
Oh, tayo na, alam mo.
<laughs> Aesthetic yan, may alaman pa sa loob.
Si Holy Father eh. Aesthetic mo.
Hmm.
Ay, ganyan yung mga napapanood ko sa horror eh.
Eh, tignan natin yung entrance.
Maunang namamatay.
Gusto ko siya makitang lumabas eh. <laughs> Ayan na.
Bili ka na ng ano mo.
Yan yung tropa namin, napilit namin oh. Ayan na, nagsasapatos na.
Abi, sagad gagawin, bilis.
<laughs>
Ay, ang kuskus, malukos.
Ah, ligo-ligo yan pare.
<laughs> Bilang mo na ng ano yan, monopod.
Meron, may dala ko.
Yung pang ganun, oo.
Oh, may dala ko. Mamaya kasama na.
Tsaka mic. Maganda ba mic?
Oh, sakto lang. Mas maganda talaga yung may mic na ano.
May external ka pa na mic.
Oh. Kasi kapag medyo lumayo ka, lumalayo din yung boses sa video.
Tumalo yun. Yung pang-vlog na mic talaga yung nakaganon.
Yun nga yung sinend ko yung, hindi, pangit yun.
Ay, kahit yung dito lang pala, yung sa damit.
Oo, yung kiniklip.
Oo.
Tas kahit yung kiniklip na yun, medyo malakas din sagap niya. Pagkatabi may nagsasalita, okay din siya.
Ah, nakukuha din.
Oo.
Dapat tayong budget pre.
Pag meron, gagi, kahit yung podcast nga simulan natin eh.
<laughs> Alam mo yung habang nagiinom, ko-content natin.
Oo, di ba?
Malay mo kumita.
Ako magsasabi.
Hindi na yun. Nasa helmet mo.
Nandun nga kay Jude eh.
Daan naman na sa taas. May tao ba doon sa inyo? Ha?
Si Jude.
Gago, wala na. Nasa taas na.
Nasa Alpha Mart si Jude.
Hindi na sumasagot eh.
Baka walang load. Akitin mo na sa Alpha Mart, tapos dun, babayin nyo na lang.
Di ko naman yata ikaw mamatay.
<laughs>
<laughs>
Ha? Na bakit? Tinawagan mo na.
Hindi pa.
Tawagan mo na.
Wala akong load.
Eh.
Elmi, load ka?
Wala, ay meron.
Tawagan mo si Makoy.
Teka, dito yung cellphone mo.
Ito, oh.
Tawagan mo dyan, Ben. Yan na lang.
Hiramin.